tututukan po natin ngayon mga kachika, yung matagal nang umiikot na kwento na si Daniel Padilla, meron na raw ipinampalit kay Catherine Bernardo. O eto na nga, di ba ang tagal-tagal natin inaantay yan tapos uh, may biglang lumabas. Uh -oh. At yun nga po mga kachika, nung una blind item pa na lumalabas ang girl. Hmm. Hanggang sa kalaunan, pinangalanan na po siya tututukan po natin ngayon mga kachika yung matagal nang umiikot na kwento na si Daniel Padilla meron na raw ipinampalit kay Catherine Bernardo Nako, eto na nga di ba ang tagal-tagal natin inaantay yan tapos oh. may biglang lumabas oh, oh, oh. at ang sabi Richie Richie daw yun yeah. yes, totoo kaya ang sabi natin hindi naman yun batayan eh kung mayaman o hindi man kayamanan totoo. basta mahal at nakakaintindihan ang dalawang puso walang problema yeah, at yun nga po mga kachika nung una, blind item pa na lumalabas ang girl. Mm. Hanggang sa kalaunan, pinangalanan na po siya ang kanyang pangalan, Amanda Zam Zamora. Zamora. Yun po. Siyempre, siya po yung anak ng mayor po ng San Juan. At yun po ang dahilan kung bakit sinasabing close na close <clears throat> daw po si Daniel kay Consihal James Yap dahil magkakapartido. Pareho sa players. Oo. Na, player. ba, o, ano masasabi mo? <laughs> ano? Magkaibigan. <laughs> Magkaibigan. Oo nga. oh ano na naman yung sasabihin mo? Kasi di ba, konsiyal siya, siya, si James oh. siya. Oo. Oh. Oh. Minsan Oo, oh, tapos. They are very close <laughs> <laughs> Walang kawawaan, ano? Pinakalabit pa ako eh, parang meron siya input. Di ba, yung pala sasabihin niya. Yun nga po. Pero, nung pangalanan na, ang babae. Nilinaw ang issue. Nakiusap siya talaga na huwag mo siyang idinadamay sa isang kwento na wala siyang kinalaman. Ay, di ba? Kasi nga yung privacy ng babae kasi. Nawala. Although, of course, siya naman ay naging bahagi ng PBDA. Kung gandun lang. Pero siya ay uh, isang entrepreneur. Oh, nag-aaral oh, sa ibang bansa. bansa. At saka, bakit po gano'n nga naman? I-dinudutong ang pangalan niya kay Daniel Padilla Samantalang, di wala namang silang komunikasyon. Di ba? Di ba? Nakakaloko nga mga tao. Nakita lang siguro magkasama ng minsan kung saan na may mga kasama din. Ayun na binigyan. Ayun na, na binigyan na kagad ng kulay. At saka ang hindi maganda daw, na amanda. Oy, oy. Alam mo naman ngayon, pero mga kampi-kampihan, di ba? Kapag nadikit ka sa kanilang idolo o kapag nadikit ka sa sino mang hinahangaan nila, ando ng bashing. Oo. Oh, ikaw, ikaw yung, yung naman. Na, ikaw yung laging masaba. Mm -mm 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 -mm. Lalo na yung mga Daniel fans, grabe pagkabagbas magbasyo, no? Pa, paano sila mambas? Ay, nako. Ay, di siyempre, al alam na mo naman yung mga fans ni Daniel, grabe magbasyo. Yes. Eh. Ay, kapag pagka may, mayroon mo lang bibikit sa kanila na ay itulog, katulog, lalo na ang babae. Nako, di siyempre sasabihin naman nila, nako, umiipal na naman Oh. Umiipal. Oo. Oh. At saka kinukumpara. Ay, oo. Oh. Uh. Kinukumpariso ng matindi doon eh. Uh. Okay. Uh hindi po uh, si Amanda at si Daniel Marino. Wala pong katotohanan yan. At kung meron mang mga taong nagsasabi na sila, ako na po nagsasabi na hindi po yan uh, I'm aware that uh, there are some uh, uh, showbiz personalities who are uh, uh trying to link them together. Hindi po totoo yan. Uh, wala pong uh, kung meron man mga nagsisirculate na pictures uh, trying to make it appear as if uh, sila po, ako na ho nagsasabi hindi po yung totoo. So si Daniel Padilla po ay kaibigan ko since 2017 at, at, at nagbukas kami ng uh, negosyo dito po sa Greenian sa Lusikate. Up to now naman po ay bukas pa rin. We remain good friends. That's why I was uh, very uh, honored na ako po ang uh, napili ng kanilang pamilya na mamuno ng kasal po ni JC at uh, kinuha rin po ang ilong. So, Carla po ay madali na kaibigan. Si Carla Estrada, of si Daniel. natin. Ang kaibigan ni Amanda, si Maggie. Sa totoo lang. Yes. mayor, pero mayor, anong reaksyon ni Amanda nung malaman niya na nalimut ka sa kaibigan? Well, of course, ano, kapag we, we, we all know naman na hindi talaga totoo yan. So, kumala nag-smile na lang kami. Kasi uh, bahagi naman yan ng buka ako sa politika. Bahagi, bahagi ng buhay namin ang intriga. Ganun din siyempre sa showbiz.

I was surprised past it kasi uh, nakikita ko rin nga uh, yung mga comments na umabot uh, din naman sa akin kasi syempre yung mga tao mga nagmamahal sa atin ay nagsasabi rin na meron din mga comments. Mayor, ito na lang po. What if ever naman legal talaga si Daniel? <laughs> <laughs> ano po? <laughs> yung motong po ba kayo? Actually, hindi ko nakikita ang mangyayari yun kasi... Bakit uh, naman, Mayor? Maganda yung... <laughs> Bakit naman, Mayor? Hindi ko naman nakikita ang mangyayari yun kasi uh, baka merong ibang mga focus din naman si Daniel ngayon. Diba? Meron lang siya bagong business at hindi uh, ko naman din siya tinatanong kung kung sa love life niya. But again, I, I'd like to share that uh, when we opened the the sick aid, uh, sila pa ni Catherine oh, noon. Uh, was uh, part of uh, the opening of the sick aid and uh, in many instances Pero may or did you bring it up with Daniel? Kasi concerned yung daughter niya. Ah, hindi naman. Actually kasi alam niyo kung, kung alam naman natin hindi totoo. Ah. hindi na para pagtuunan pa ng pansin. Kasi mm -hmm. uh, alam naman namin talaga hindi totoo. So, Talagang kilalang kilala niyo si Daniel and your daughter. Yes, kaya you know, I uh, my... And I know because uh, if, uh, if it were true, which I'm telling you it's not true, <laughs> uh, I would have some yes, in, him uh, in, uh, in, uh, in talking to uh, both of totoo lang, hindi ko alam yung scope ng mga lumalabas na sa balita kayo ano magsabi sa akin ano ba ang pinapalabas ng mga sila na tapos may na mga pictures sila mga na naka na Together, kung ano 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 na ano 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 tsaka isang pribadong tao ito. Pribado, si Amanda Zamora. Oo nga po, at nasa mundo ng politika, ang kanyang pamilya, hindi naman po siya kaisa doon sa ganung galawan. Siya po, isang pribadong babae. Nakung bakit nakakalagkad ang pangalan sa mga issue na nakiusap pa nga siya sa mga bashers to be polite naman. Uh -oh. Diba? To be kind. Kasi sobra naman po talaga. Binabash siya ng todo-todo porque ang gusto pa rin ng mga tagahanga ni Daniel para sa kanya ay si Catherine. Uh Oo. -oh. Diba? Doon siya natatakot ako yung dwelta ng mga katngel. Oh, <laughs> Oo. Okay. Pero kung sa ano, kasi nakakayarin kasi. Buti sana kung meron, okay, eh, nabadawit ang pangalan. Pero yung wala, syempre isipin mo kung may naliligot kaya maanda. Uh, Oo. At saka, mga bashing na, oy, kung di ka Ay, hindi ka pa mayaman, hindi ka papatulan ni DJ. Diba? mga sakit naman yun. Parang lumalabas, kasalanan pa po <laughs> niya, naging maayos ang pamilyang kinaaaniban niya. Na kung wala siyang pera, hindi siya liligawan at kakarelasyonin. Ni Daniel Padilla, so, pangit na si Correct. Kaya nararapat lang po talaga na itama ang kwento, wala silang relasyon ni Daniel Padilla. Ayan, oh. yung babae na mismo ang nagsalita. So oh, wala oh. na yan, period na yan. She's out of the issue. Hang